Ayan, good morning, mga idol. Tingnan nyo yung kapitbahay namin dyan sa kabila, oh. Nagpipitas sila ng kalabasa. Ayan, itatawid nila dito, idadaan nila dito sa pilapil ng ito sa may ano, sakahan. Yan, galing doon sa kabila yan, tapos tatawid nila, dalhin dito. Yan, ganyan kahirap yung daanan, oh. Dalhin nila yan, mga idol, sa ano, sa trading post. Kailangan ni mano-mano talagang paghahakot kasi di pwedeng makapasok yung sasakyan doon. Yan, i-ano nila yan dyan, ikakamada nila dyan sa loob. Bubuhos nila, mga idol, para magkasya sa jeep. Di ba? Pagdating doon sa ano yan, i-classify doon na sa trading post, ano? Mas maganda yung ganyan na hindi na nakasako para mas ano siya, magkasya dito kasi marami yan, mga idol. Okay, isa. Yan. Marupok, marupok na yung sako, ah.
Marupok na.
<laughs> Ano to, nung variety nito, ah? Bela daw ang variety nito. Yan, tanim ng dyan sa katabi namin, kapitbahay namin dyan sa kabila. Tanim nila to. Yun lang ang matagal yung paghahakot kasi tatawid, mayroon kasing maliit na ano dyan, may ilog kasi dyan, tatawid sila dyan. Binubuhat nila. Ayan na naman yung isa, oh. Yan na naman yung naghahakot. Kila to kasi hindi pa nataniman yung palay. Ayan naman, ano na. Oh. Pangilang kilo kaya yung isang sako? May 50 kilos? 40 kilos?
Mabigat.
Mabigat din, ano?
Mabigat din, ha.
Marami pa yan, mga idol. Pang 30 daw na sako. Hahakutin nila, dalawa sila naghahakot kasi yung iba doon nagsasako.